Arko ng Abra, Province of Abra. Ayan o. Province of Abra. Wow! Haba ng tulay na to. So ayan mga KaBikeGang, ride out natin 6:30. Medyo tanghali na tayo ngayon kasi nagdalawang isip or late na tayo. Nintay talaga namin <laughs> magmotor eh tanghali na kasi akala natin kanina maulan. So need natin na lumabas ngayon. Kaya samahan nyo kami mga KaBikeGang. Let's go! Time check, 6:33 or 6:30. Nakaready naman tayo sa ulan ngayon dahil may dala tayong panangga sa ulan. So prepare tayo kasi expected natin na talagang uulanin tayo today kasi yung uri ng weather ngayon talagang maulan. Saka hindi siya consistent na ulan, hindi siya consistent na araw. Hindi mo alam kung kailan uulan at hindi mo rin alam kung kailan titila yung ulan. Kaya ready lang tayo. Parting norte tayo, Ilocos Sur, Ilocos Norte, or Abra. First time natin rumuta sa Abra. Hindi pa natin napuntahan yan. Kaya try din natin. Isa sa magandang destination. Marami na rin tourist spot dyan.
Woo! So may dadaanan tayong isang kasama, si Jeric, na lagi natin din nakakasama. So first time uli namin magsama ngayon, medyo matagal-tagal na ulit na hindi kami nakapagmotor na magkasama. Ngayon lang ulit. Oops, si aso. Nasa gitna talaga. So andito kami sa Udyaw at dito kami sa 7-Eleven magkikita. Ito. Nakapang-ulan ka na ah. <laughs> Expected. <laughs> Papagas ka pa? Saan? Tara. Ang ano lang namin is ayaw lang namin umalis na umpisa pa lang basa agad. Okay lang na abutan na sa daan or pauwi saka kami abutan ng ulan. Okay lang yon. Yan, kung nakikita nyo yan. Welcome to Agoo. So itong Agoong to guys, itong may arkong to, dati itong both side nito, tagiliran, kaliwa't kanan, ang lalaki ng punong kahoy dito dati. Kaya pag dadaan ka sa part na to, napakasarap sa feeling, maaliwalas na malamig, parang mga ganitong kahoy oh, mas malalaki pa dyan. Ngayon naputol na at inalis na nila mula nung nag-widening. Agoo Town proper, shout out sa mga taga Agoo dyan, especially kay Brother Brian. Ito yung simbahan nila dito, ang ganda. May misa. May idol ako dito eh sa Agoo, si Brian. Shout out po Sir Brian. Brian Loroco. <laughs> At kompleto yun ha, may apelyido pa. Itong right side na to, papunta yan ng Naguilian Road. Diretso ng Baguio City. So yun din yung daan doon. Papuntang Baguio City. So andito tayo ngayon mga kabike gang sa gitna ng bayan ng San Fernando City. Ang San Fernando ay city. So ito yung plaza nila sa bandang kanan. Tapat ng kanilang City Hall. Ito, yan. Yung malaking building na white, yun yung City Hall. Ito yung plaza nila. Yan. Yan yung City Hall nila. City of San Fernando.
Hello, San Fernando City! Shout out sa mga taga San Fernando City. Isa ring pwede niyong pasyalan dito sa San Fernando City ay ang Macho Temple na structure niya is parang Japanese, parang Korean or Chinese yung style niya. Makikita yon dito sa bayan ng San Fernando. Tuturo ko sa inyo. Ito. Yun, sa taas na yun. Yun. Chinese structure. At ito yung gate. Paakyat. Macho Temple. Yan. Paakyat doon. Hindi naman ganun. Mga 50 meters away lang yan from the highway na paakyat. So, pwedeng pwede nyong daanan. So, eto na ang San Juan, La Union. Marami ditong restaurant and hotels yan. Mga hotel yan. Kasi marami talaga ditong turista na nagbe-beach. So, itong bandang kaliwa natin, dagat na yan dyan. Ang mga hotel-hotel. Kaya marami ditong mga turista. Tourist attraction ng beaches ng San Juan, Batangas. May San Juan, Batangas din, pero ito San Juan, La Union. Nandito na tayo, bayan ng Sudipen, may checkpoint. So, tigil tayo dito para ipakita ang ating mga lisensya. Thank you po, thank you.
Sa Abra, sir. Ah, sige, ingat.
So, ayan, lagi may checkpoint dito sa Sudipen. Kasi halos boundary na ito ng La Union at ng Ilocos Sur. Thank you, sir. So, ayan. Malapit na tayong lumabas ng Arco o lumabas ng La Union. Mahaba-haba rin tong tulay na to. Ano nga bang tawag sa tulay na to? Ito ay ang Amurayan Bridge. Amurayan Bridge. Ayun oh, kita yung kabundukan ng Cervantes at Suyo.
So papasok na tayo in Ilocos Sur, in God We Trust. Dati-dati sa libro lang natin nakikita ang arko na to. Ngayon ilang beses na natin nadaanan. Ayan o, try natin na magkape dito or kumain ng breakfast. Hindi pa tayo naka-breakfast, aray ko. Ayan o. Hello, Ilocos Sur! May sticker din tayo dyan, oh. Ang dami. Ano, diretso na? Kain muna tayo. Tara, saan tayo? Pipicture ka pa dito? Hindi na. <laughs> Sa Abra na, no? Tara, tara, saan tayo? Kahit saan, basta may kanin. Dito, oh. Noodles. Diyan na lang, ano? Marami dyan. Ha? Diyan, marami kainan dyan. So, hindi na kami huminto para dito kumain. Hanap na lang kami along the way. At merong mas marami dito. Mas malalaki pa. Ano, kung nakikita nyo, ayan, oh. Vigan to Laoag, diretso Suyo, Cervantes, right side. So, yan. Tapos, diretso Suyo. Yan. Papasok dyan. Marami doon, oh. Tara. Yun nga naisip ko eh. Maraming kainan kasi dito. Papasok ng Suyo. Papasok dito sa Bessang Pass. Maraming kainan dito. Kaya before kayo umakyat ng Suyo, pwede na kayong kumain dito sa baba pa lang. Kain kami, wala pa kaming breakfast. So malayo-layo pa yung biyahe, kaya kain muna. Hanap kami ditong kainan. Yan o, mga eatery. Yan. Martas Eatery. Dito tayo sa may parkingan. Lutong bahay. Yan. Kasya ka?
Mga lutong bahay available here, Marta's Eatery. Dito tayo?
No?
Ano kakainin mo?
Ha?
Ano kakainin mo? So ayan mga KaBikeGang, katatapos lang natin kumain, breakfast. Diretso na tayo ulit. Dito kami kumain sa may kanto, papasok ng Bessang Pass o Suyo Cervantes Road. Mabuhay Santa Lucia, Ilocos Sur. Lalaki na niya, no? Gaganda na. So matanda na itong mga punong to. Ang sarap! Ang lilim! Tas presko sa pakiramdam, oh. Ay, kahit may araw, ang sarap sa feeling. Kasi nalamig-lamigan tayo, unlike kanina. Ganda rin, oh, pero parang walang naliligo, gaano. Diba? Pwede dyan mag, stop over sa tabi. Tulad ng mga yan, oh. Mga nag-stop over lang. Kasi may upuan talaga na pwedeng pagpahingahan. Go, let's go. Dito ba yon? Hindi ko nga alam eh. Tanong natin. Paabra. Morning, sir. Sir, yung Paabra ba dito?
Diyan sa kabila, sir.
Ah, sa kabila pa po. Ah, sa kabila pa daw. Opo. <laughs>
Doon sa Narvacan, sir, papuntang Narvacan.
Narvacan po. Narvacan.
Parang ganito rin yun, pero kakanan kayo.
Kakanan po. Sige sir, thank you po. Gaganda ng bundok, oh. Saya yan pa, oh. Ganda.
Ayun! Welcome to Narvacan! Sus mio, kanina ka pa kaya kita hinahantay. Ang bayan ng Narvacan. Ayan o, to Abra. Yun mga KaBikeGang, andito na kami. Ayan o, to Vigan, to Abra. So Abra tayo. Let's go! Eto na! Kanina, eh lumalapit sa atin. Tulad niyang nasa harapan natin at nasa tagiliran natin. Napakagandang kabundukan mula doon hanggang dyan. Puro bundok. Isa ko sa tanawin tapos nagda-drive ka dito sa sigsagan. So para hindi ka makatingin ng ayos doon sa mga bundok. Ayan o. Gusto kong lumingon. Kaya lang sigsagan tong kalsada. Puro bundok. Nakaka-enjoy habang nagbabike. Oo, nakaka-enjoy habang nagmumotor. Yan na oh. Kita na natin yung mga kulay green na kapaligiran. At medyo lumamig-lamig sa pakiramdam. Dami checkpoint dito. Ang ganda ng view. Wow. Grabe. Abra. Diba? Welcome to Abra. Ayan o, ang daming signboard dito. Welcome to Abra. Ito na yung tunnel ng Abra. So syempre, titigil tayo dito. Ayan. Ang Abra Tunnel. Sarap ng bangkingan, boy. Ito yung bundok, oh. Katabi lang natin. Ang dami rin sigsagan dito. Bangkingan. So mag-i-enjoy ka din pala talaga dito. Tapos yung ulap, cloudy pa. So bumagay sa tanawin yung makapal na ulap. Mas dagdag attraction kumpara sa plain na blue sky or yung sa maulan. So perfect yung view. Perfect na perfect yung view kasi may kasama pang ulap. So pupuntahan natin yung papuntang Dolores. Titingnan natin dito yung mahabang tulay. Isa ito sa pinakamahabang tulay dito sa buong Pilipinas.
Andito tayo mismo sa bayan. Ah, ang dami rin palang sasakyan dito, oh. Matao rin pala talaga dito sa Abra. First time natin dito. Sayang hindi natin mapupuntahan ang Rolling Hills kasi abot 2 oras pa daw sabi mula dito. Ito na ba yung tulay? Pero bakit parang maikli naman? Hindi ito. May isa pang tulay na mas mahaba. Meron pang ito na yung haba rin ng tulay na to, oh. Kita mo yan. Tanawin doon. Haba na to. Wow. Ganda. Haba ng tulay na to. Ayan oh. Tapos anong ilog kaya itong nasa ilalim nito? Ganda. Lakas ng tubig sa ilalim. Haba ng tubig. Papaliparan ko lang to ng drone dito banda. Ito ang Abra Town proper, oh.
Abra Town proper. So, before tayo umalis dito, silipin muna natin yung nakikita natin sa Facebook dito na Victoria Park. Victoria Park. So, tingnan natin. Hindi ko alam kung may entrance fee dyan, pero nandito na rin kasi tayo sa Abra. So, tingnan na rin natin yan kung ano nga ba ang mga nakikita doon. At kita rin yata dyan ang overlooking ang bayan ng Bangued. Ito. Diretso lang tayo dito. Victoria! Ayun o, Victoria Park. So, sisilipin lang natin to kung anong meron. Oo, paakyat pala to eh. Paakyat. Paakyat ng paakyat. Saan ba yun? Ah, hindi. Victoria Park. You know, overlooking ang Bangued. Ang bayan overlooking. Saan yun? Dito yata eh. Paakyat. Dito yung bayan ng Bangued. Ito na nga. Ito na nga yun. Wala naman yatang bayad dito.
Sir, yung layong dinaanan natin kanina.
Ha?
Bilis naman natin.
So ayan mga kabike gang, andito pa rin tayo sa Abra at syempre palalampasin pa ba natin na matikman ang mami ng Abra. So tamang-tama, hindi pa kami nagla-lunch. So yan ang hinahanap namin ngayon, yung mami. Kaya hindi namin alam kung saan kami makakita niyan dito na pwede namin pagkainan o matikman, para matikman ang mami ng Abra. Let's go! Pansiteria. Ayan, TJ's Pansiteria. Init dito. Ito yung sikat na pagkain dito sa Abra. Anong tawag dito, Uncle?
Abramiki.
Abra Miki. Dinadayo ito dito eh. Ayan. Ubos yan kay Jerry. <laughs>
Hindi na ako makakakain mamaya.
So ayan mga kabike gang, narating natin ang bayan ng Abra at lugar ng Abra at ilang mga barangay dito sa Abra. Hindi rin natin kayang puntahan o ilang lugar pa lang yung napuntahan natin ngayon kasi alanganin tayo sa oras. Pero sa mga susunod nating video mga kabike gang, asahan nyo na mapupuntahan din natin ang iba pang mga tourist attraction ng Abra. Napakaganda ng Abra mga kabike gang. So kung may time kayo at gusto nyong iruta to, pwedeng pwede. Kaya kung nakarating kayo mga kabike gang sa dulo ng video ito, maraming maraming salamat. Ito ang inyong kabike gang, hanggang sa muli. Be safe!